Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat from Kuwait. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So dito tayo ngayon sa ating topiko. Eh, 'di ba, sinabi ng Marcos administration, lalo na ni sino ba ito? Martin Romualdez, na paiimbestigahan daw sa Kamara si dating Pangulong Duterte dahil nga doon sa kanyang special or gentleman's agreement. So ipapatawag daw si Duterte doon sa Kamara. So ngayon, ito nakakatawa. So ito ba ay pinagtanggol ba ng China si Duterte at nilaglag ang Marcos Jr. Bangag Kuting Administration? Dahil sinabi po, ayon sa balita ng Manila Bulletin, mga lalabs, mga bayots, ay ito. Sana ba ito? Ito na. Ito na. Breaking news, breaking news pa ito kahapon eh. So, sa balita po ng Manila Bulletin to ha. Ayan o, Manila Bulletin. So, basahin natin. Sabi dito ng Chinese Embassy sa Manila, the Chinese Embassy in Manila claims that the Philippine military, the Department of National Defense, sino ba yung secretary dyan? Si Gibo Teodoro, na isang Aquino din yun. Ah, hindi Aquino, Cojuangco, no? Tapos, yung National Security Council, Jonathan Malaya, yata yun, nandyan. Entered early this year into an agreement with China with regards to the South China Sea. Malinaw, dahil ang Manila Bulletin na to ay pagmamay-ari ata ito ng mga Romualdez. So, bakit nila ilaglag dito, ibalita to? Sabi pa dito, the embassy says that the agreement was between China and the Philippines through the AFP Western Command that was supposedly approved by key Philippine government officials, including of DND and National Security Council. So, balita po ito ni Joseph Pedre, ano pa to? Pedrajas.
Eh, <laughs> bakit si Duterte ngayon ang kanilang pag-iinitan about dito sa West Philippine Sea, West Philippine Sea na to? Eh kung gayon naman eh, si Marcos Jr. pala ang mayroong secret agreement. Marcos Jr. Administration. Ang may secret agreement, pagpasok lang po ng taong 2024, early this year. So sabi pa dito ng balita, pagdinig sa Gentleman's Agreement ni PRRD sa China, itinutulak nga ito ng Kamara. So dapat dito, imbitahan, siyempre, number one dito si Duterte, imbitahan nila. Uy, dapat imbitahan din si Bongbong Marcos. Administrasyon niya ngayon nangyari ang tinutulak ng China dito eh. Tapos, imbitahan din si Gibo Teodoro, si Jonathan Malaya, at kung sino pa yung involved dito. Si Trillanes, imbitahan din dyan. At si, sino ba? Enrile. Matatandaan ninyo dati na si Trillanes nag-walk out nung senador pa siya. Dahil nga, eh, tinanong siya ni Enrile nung siya pa ang Senate President, ano yung ibinabalik-balik mo doon 16 times sa China na hindi ka nagpapaalam dito sa Senado? Anong sabi ni Trillanes doon sa Senado dati, i-check ninyo sa YouTube or sa Google, andoon na nag-walk out, walk out pa yung Trililing. Ang sabi niya, hindi daw niya kailangan magpaalam sa Senado dahil nga daw, back up po daw siya, binackupan siya ni PNoy. Dahil administrasyon ni PNoy yung nangyari. So, yun. So, ngayon, todo deny si Gibo Teodoro at Malaya. Pero ngayon, sa report na nasa record, kasi ang sabi ng Chinese Embassy, lahat daw ng kanilang mga pag-uusap. O, ito sabi pa ng, ano ba itong news na to? National News. Sabi ni, ay, ano pa rin to? Philippine, Manila Bulletin pa rin. China tags three Philippine agencies that entered into West Philippine Sea deal. So, yun na nga, oh, di ba? AFP, DND, at National Security Council. So, itong si Jonathan Malaya, si Gibo Teodoro, ay todo deny na wala din daw talaga silang ganon na secret agreement between Chinese government. So, feeling ang gusto pa lang ngayon palabasin na nagsisinungaling itong China. Pero, sabi pa dito, lahat ng komunikasyon at kasunduan tungkol sa new model agreement between the two parties, dapat pala mag-appear silang lahat sa House of Representatives, which is tama ang sinasabi ko eh.
Na mag-ano sila, doon sila mag-abot-abot, no? <laughs> Sa committee hearing sa Gentleman's Agreement, including the Chinese. Yung Chinese, yung ambassador, imbitahan nila. For sure, pag pupunta yun doon, dala-dala doon ang records, yung mga minutes ng kanilang pag-uusap, ang mga video doon, at kung ano-ano pa. This new model announced by the Chinese embassy is nothing more than a new invention, National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya said on April 24, repeating other Philippine government warning of the untruthful narratives being created by China in its favor. So, yun ang sabi. But the embassy said that all communications and negotiations on this subject matters is kept on record in every detail by the Chinese side. So ano pa yung hihintayin siguro ng mga tawag dito? Ano pa ba yung hihintayin ng mga tauhan ni Junior ngayon? So hindi alam, halimbawa hindi alam ni Bongbong Marcos na yung kanyang mga tauhan gaya ni Gibo Teodoro, nila ni Jonathan Malaya, o sino pa dyan, ay pumupunta doon sa China para makipag-secret negotiate at hindi din yun alam ng taong bayan. So kung binabatikos nila ngayon ang Duterte dahil nga dyan sa gentleman's agreement na yan, edi kaya karapat dapat din natin batikusin ngayon ang Marcos administration. Dahil hindi din niya pinaalam eh. Kung sila may lakas ng loob nagsasabi na hindi pinaalam ng Duterte administration na siya ay nakipag-secret negotiate kay President Xi Jinping sa China about dyan sa South China Sea, eh bakit sila ito anuhin natin? Eh, papalampasin natin. Ganon din tayo. Babatikusin din natin itong mga taong involved dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Puro kayo Duterte, Duterte, Duterte. Yung trabaho ninyo ngayon, yung inyong mga ginagawang hindi maganda dyan sa South China Sea, kaya yan magkakagulo na dyan. Unang-una, meron tayong presidenteng bangag, adik, na hanggang ngayon nananahimik dahil yun ang utos ba ng kanilang foreign advisor. Manahimik kayo dahil nauna sa nag-ingay-ingay di ba si Marcos Jr. at saka si Liza Marcos Jr. nagyabang doon sa kanyang 13 billion pesos na drug haul na sa kanyang administrasyon, sa aking administrasyon, sa buong kasaysayan ng Pilipinas, administrasyon ko yung nakahuli ng ano, ng pinakamalaki. Intanga. Kaya administrasyon mo may nahuling pinakamalaking shabuyas dahil weak leader ka. Tapos sa pagkamalan, ay ngayon, binadyagan ka pang bangag, adik. So, hindi niya pinatunayan. Oh, to the rescue si Liza Marcos. Akala siguro ng kanilang mga foreign advisor, eh, magpa-interview ka kay Tunying. Baka sakali matakpan yung issue ng drug haul na yun na 13 billion at baka maniwala sa yung taong bayan, mas lalong lumala. O anong nangyari ngayon? Nanahimik ang Marcos dahil ang hinahanap ng taong bayan, ulit-ulitin ko to doon sa interview ni Liza Marcos kay Tunying, eh yung sasabihin na idiin ni Liza Marcos na hindi adik ang asawa ko. Hindi gumagamit ng droga. Hindi kami adik, hindi kami bangag. Yun yung hinahanap eh. Wala. So anong purpose doon, anong point doon na nagpa-interview siya? Para pagtakpan yung 13 billion na yun. So ngayon, dahil palpak ang dalawang yun na pasabog ng mag-asawang Marcos Jr., eh, naghanap sila ng ibang ano ngayon, pantapal para mabura unti-unti yung issue. Ano bang ginawa ngayon? West Philippine Sea. Binobomba-bomba. Eh bakit tayo hindi mag-install? May trillions of pesos, natapos lang, naubos lang yung 80% ng 6.4 trillion pesos 2024 national budget. 80% na po, mahigit ang naubos, or 83%. Hindi man lang makapag-install ang administrasyon ni Bongbong Marcos ng water cannon at saka yung laser. Kung ano yung ginawa ng mga Chinese Coast Guard sa mga Pilipino, dapat yun ang gawin din. Bombahin din natin ng tubig dapat yung ano, yung Chinese Coast Guard. Kung ili-laser na tayo, mag-response din sana tayo. Mag-i-laser din natin sila. Pero bakit wala? Hindi sila ayon sa balita kahapon, sinabihan daw ni Bongbong Marcos si Tarriela, yung Philippine Coast Guard na ano dyan, chief, eh, hindi daw gaganti sa China. Anong kalukuhan to? Bakit hindi gaganti sa China? So, ibig sabihin, meron talaga silang pinaplano dito.
Bakit hindi tayo pwede gumanti? Para sabihin lang na tayo lagi inaapi ng China, hindi na yan uso ngayon. Dahil nakikita na maraming paraan. Ayaw bombahin ng water cannon yung Chinese Coast Guard, pero nung May 1, yung mga nagrally dyan ng mga makakaliwang grupo doon sa American Embassy, binomba ng water cannon. Nakakatawa, di ba, ang administrasyon ni Bongbong Marcos para sa mga rallyista, meron kayong pang water cannon. Pero para doon, i-respond sa pambababoy ng China din, sa ating Philippine Coast Guard, which is alam din naman natin bakit yung ginawa ng Chinese, dahil tayo yung nagpo-provoke ng kaguluhan dyan sa South China Sea. Eh bakit hindi natin pwedeng water cannon din yun? Doon lang ba yung mga water cannon na yun pinaglalaan doon sa mga rallyista? Nakakatawa. So ngayon, deny sa kaka-deny sa kaka-deny nitong gobyerno ni Bongbong Marcos ngayon na sila ang may totoong secret agreement sa Chinese government, baka katagalan, kaka-deny nila dito, ilalabas to ng China yung kanilang mga records dito, yung mga minutes nila na nag-uusap sila, etc. No? Kasi di ba malinaw doon sa sinasabi ng Chinese government, Chinese ambassador sa Pilipinas, na lahat ng kanilang tawag dito, pag-uusap, negotiation, ulitin ko, sa subject na yon ay naka-record. So, ang bawat detalye nun. So, ano ngayon ang sasabihin ng Gibo? Hugas kamay. So, si Bongbong Marcos, walang alam. Bakit? Ano nangyari sa kanya? Lango ba? Bangag ba that time? Di pwede sasabihin ni Bongbong Marcos dito, ay, bangag ako that time, lango ako sa pinagbabawal na sibuyas, kaya hindi ko alam yun. Na pumunta doon yung envoy ng Pilipinas sa China para makipag-usap sa Chinese government. Wala akong alam dyan. Di pwedeng ganun ha, dahil siya yung commander-in-chief natin. Kaya kung hindi na kayang patunayan sa sarili na hindi siya addict talaga, hindi lumulunok ng pinagbabawal na gamot, magpa-drug test si Bongbong Marcos ng transparent hair follicle, no? Oh, sa madla makikita. Hindi yung 2 minutes lang. Wala pa 2 minutes, eh, may record na. Negative siya doon. Hindi dapat, hindi ganyan. Hindi yan tatanggapin ng madla. So, anong masasabi ninyo dito? Sino ba yung totoong may gentleman's agreement? Duterte administration ba or China? O, malinaw dito ha. So, kayo na bahala humusga. Hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.